Today, <laughs> natatawa ako. Mga kagala, ngayon pala ang araw ng aming outing.
A.
Yan, may bisita pala tayo si Derek from FMG ng BM2.
A. A.
At ngayon ay papunta kami ng, ano ngayon, Batangas, Calatagan.
Calatagan.
So ngayon ay papunta kami ngayon, on the way na kami. Yung mga kasama namin nga pala, nandoon na. So kami na lang ang inaantay. Kasi nasa amin yung tubig, hindi pa rin sila umiinom hanggang ngayon ng tubig. Kaya ngayon ay pupunta na kami. Bali, ito nga pala, nagda-drive-thru pala kami ngayon. Yan, nasa drive-thru kami. Okay. So, yan. On the way pa rin kami. Nasa Tagaytay na kami. Sa paanan pa lang ng Tagaytay. Pero medyo kailangan kong bilisan. Kasi may hinahabol kaming oras at kasiyahan. Nandun na yung mga kasama namin. Wala naman traffic ngayon kasi yung mga iba nagbababaan na galing bakasyon. Kami naman magbabakasyon pa lang. Sa wakas, nasa Tagaytay na rin kami.
A.
Ayan, oh, mga fruits. Ayan, mga fruits nila. Medyo biruin mo, oh, yung <laughs> outing namin. Sumabay pa tong bagyo na to.
Ganda.
Ano kaya <laughs> mangyayari sa amin na ito pagdating doon? Ayun, oh.
Taytay sa bahay, no? Tapos nag-camping ng ganito. <laughs>
Oo nga, yun nga sabi ng asawa ko eh. Good luck sa outing nyo. <laughs> Actually, nakaplano to eh. Itong bagyo ang putang na sumabay sa amin. Ay, ayan oh. Umuulan na ngayon ng malakas. Dito pa kami sa Tagaytay. Hindi pa namin nadadaanan yung may issue na ano na parang ano ba yun? Yung hindi bridge yun eh. Tawag doon. May tawag sila doon, flyover yun. Hindi pa namin nadadaanan yung flyover na yun. Dito pa lang, traffic na, malakas ang ulan. No. Sana bukas gumanda ang panahon. Kailangan gumanda ang panahon. Kailangan ng sundance dito para mawala yung ulan na malakas.
Sana no?
Mag-sundance kayo para lumiwanag ang kalangitan.
Grabe, lakas na ulan.
Lakas nga eh, tanga na. Paano kaya tayo na ito? Yun, mukhang gagabihin kami dumating doon. Dahil sa Tagaytay pa rin kami. Napaka-traffic. Sobra-sobrang traffic.
Ayan, welcome to Nasugbu.
Hey.
Hey, Nasugbu na kami.
Let's go.
Malakas pa rin ang ulan. Sana hindi ko alam kung ano mangyari sa swimming nito.
Swimming pa ba? Tulog na lang doon.
<laughs> Pagdating doon, kain, tulog na lang diretso.
<laughs> Ganda, ganda. Dumayo pa ng tutulungan na.
Ayan.
<laughs>
Dumayo lang kami. Dumayo kami ng tutulugan, tsaka kakainan lang. Eto na. So, paano? Magdadrive muna ako. Eto na po kami sa Kaisip Compound. Uy, putang na lalim. <laughs>
Mapapaisip ka talaga <laughs> sa compound.
Sabihin yung mga kasama namin, oh.
Same route pala eh, no?
Same lang pala tayo ng pupuntahan. Nagmamadali ka pa.
Kaya nga.
Dito tayo sa pagawa ng manananggal.
<laughs> Puta, may manufacturing. <laughs>
Ayan na po. Yung sasakyan namin, ginawa namin pang rig.
Ayan po. Ayun na po. May dadaanan na nakakulay puti. <laughs>
Ayan po. Ang napakalayo ng biyahe namin ngayon.
Let's go. Konting tiis. Iiyak na yan.
Good morning mga kagala. Kaya gising ko lang. Sobrang kagabi, lakas kasi ng ulan. Buti na lang ngayon medyo okay-okay na ang panahon. At hindi na ako naglatag ng tent kasi sobrang lakas ng ulan. So ngayon, susubukan ko magpalipad mamaya-maya ng drone. At mamaya siguro ba kailangan ko na rin bumalik ng Manila kasi bukas may pasok na rin ako. At yung mga dapat gawin ay kailangan ko nang gawin. Sa ngayon, ang panahon ay okay naman siya. So, medyo konti lang ang tao ngayon na nagka-camping, pero ayun, may mga kasama rin tayo dito iba. Ito, naka-motor lang na nag-camping. Yan.
Ngayon ay mag-aalmusal muna tayo. Pagutom ako at medyo masakit ang ulo ko sa ininom namin nila Noe. Yung tinimpla ni Noe. Ewan ko kung anong klaseng
Hello guys, ngayon ay maulan ngayon at hindi masyadong mapaggala-gala ngayon. Ito mga kasama ko. Yan. Bali, apat na sasakyan kami ngayong araw na to. At ito, mukhang may nagpapahinga pa dito ah. Nagpapahinga nga. <laughs> Ayan. Ang boss namin, si Alcris.
Yo boy. Oh, si Derek oh. Emma!
Si Derek, yan ba lang ang director ng ano na outing ngayon? <laughs> Mukhang busy pa sila ngayon sa pagluluto, lalo na si Chef Noe. Oh, ito, pumapasok na sa mga kanya-kanyang <laughs> tent, you know? May ano, tent raid. Nire-raid niya mga tent. Medyo may ano din pala, may mga ibang nag-camping din pala ngayong araw na to. Ayan. Tingnan niyo naman yung view ngayon. Napaka kalmado ng dagat ngayon. So masarap mag-swimming dahil hindi rin masyadong tirik na tirik ang araw. Ayan. Okay. Paa. Paa ng kabayo. Ayan, paa ng kabayo. Ayan oh. Katunayan, ito yung katawan ng kabayo eh. Ayan. Kakain na kami ngayon. Okay, kain na tayo. Yung lempo ni Noe. Noe, oh.
Let's make it matter, 'cause we will never ever come down. It looks like we made it. If your heart should break on the map of my mistakes, I'm here if you need me. Just keep on believing. If the sky should fall, I'll give you shelter through it all. You better believe it. I'm here if you need me, 'cause it's waiting there for you.
Ayan oh, maliligo na kami oh. Abaw po, malayo na kami oh.
Layo na nga oh. Yan na nga si Kano eh.
Parang di naman na.
Hindi naman nalalim eh. Uy, puta. <laughs> Malalim pa. Layo na namin oh. Malayo pala to.
Uy, hanggang leg mo na dito! Ay!
Dito mababaw pa rin oh, pero malayo na. Ay, puta. <laughs> Ay, ano pala, may butas. May butas pala dun. Kaya magsuswimming na kami. Titingnan namin kung hanggang saan yung lalim nito. Aray ko, ang tulis ng damo. Dito nga pala, yung ano ng dagat to, parang more on na tawag dito, more on parang seagrass. Ayan, tignan nyo. Oh, ang lalim. <laughs> Malayo na kami sa pangpang pero mababaw pa rin. Kaya kung may mga kasamang kids, safe naman dito kasi hanggang tuhod ko pa rin yung ano eh, yung lalim. Siguro mga nasa ano na to, sa meters, mga 100 meters na to. Pero mababaw pa rin siya. May harang baka doon, malalim na. Kaya may harang. Ayan guys, so may mga harang na siya. Pero dito mababaw pa rin. Diyan tayo. Kasi ano, parang puro buhangin yan, no? Aray.
Ito, biglang lalim yan.
Yeah, medyo lumalim dyan. Ayun daw, dito raw medyo malalim. At dito parang puro buhangin kasi medyo maliwanag eh.
Yan, lumalim.
Yeah. Uy, puta. <laughs> Malalim nga. Malalim, malalim nga.
At least
Dito okay, okay dito maganda.
konti malalim malalim.
So. Yeah. <laughs>
Ano bumabaw na naman ah?
Yan o, may mga harang na. Ibig sabihin niyan, bawal ka lumabas dyan. Masusunog kayo pag lumagpas kayo dyan sa <laughs> tali na yan.
Puta,
Ayun, nagtatalo pa sila kung saan iihi. Eh, pwede naman daw dito sa dagat. Kasi maalat din naman. <laughs> Diba? Ayan o.
Uy, iian yung dagat ng bato.
Nasa malayo na kami. Pero, kita nyo. Ayan. Op. Ayaw pa pumunta ni Miles eh. Hindi raw siya marunong.
Binoculars natin yun.
<laughs> Sabi niya, di ako marunong lumangoy.
Watch out.
<laughs> Kaya sabi niya, pero ang babaw lang eh. Miles! Miles!
Bye!
<laughs>
Wala na respeto, sir. Wala na respeto.
Nagtanong lang.
Ay, grabe.
Eh, ito ba to?
Dahil dito, mahaba yun.
Kaya mo kunin?
Luto na lang tayo nilaga. Dati ko, mas doable pa yun eh.
Ano to? Balde? Balde nga oh. Ayaw mo kunin yung balde?
Alam nga, mabigat ata nga.
Balde yan eh. Hindi, may simento talaga yun.
Oh, para. Oo, kasi
<laughs> Kaya sigurado mabigat yun. <laughs> Saan yung sinasabi nila? Ayun, yung pala yung stilts. Doon pala yung stilts kasi yun yung may mga floating ano cottage.
oh, yeah, still. Still, still, still. Yung sinasabi nilang ano, no?
Mad libs daw ng ano.
Tayo tayo dun.
Oo, kumaan.
Baka problema, sir.
Dapat ganito mali na.
Yung floating cottage, napakababaw ng tubig. Floating lang talaga siya. Pero hindi malalim.
Saan dito yung ano, yung parang Boracay daw, ano ba yun?
Ay, yung Little Boracay.
Doon pala ata eh.
Oh, little.
Borawan.
O doon.
Little Boracay.
Sabi may malapit daw dito yung Little Boracay.
Kasi meron eh. Yung ano, magbabangka pa talaga.
Ah, ano yun? Tawid, parang tawid isla na ano?
Oh, parang ano siya eh, sandbar. Yung ganito, ganito. Pag nag-low tide, ganito.
Pag low tide, oo.
Doon ang pupuntahan nyo.
Ayoko na.
<laughs> Lamig. Kaya mas masarap na nakalublob ka lang eh. Para di mo maramdaman yung lamig. <laughs>
Animal.
Kaway-kaway muna dyan. Naka-video tayo ngayon.
Saan tayo? Nasaan tayo?
Nasa, ano nga to, no eh? Yung lugar to?
Aurora to. Aurora Boulevard.
Aurora daw, Cubao. Aurora Cubao daw kami. Nag-ano kami.
Calatagan, sir.
Hindi, Calatagan.
Calatagan.
Nasa Calatagan kami. Sa, ano nga to? Sir, ano nga to? Kaasim.
Kaisipan.
Kaisip.
Kaisipan, Butyong.
Kaisipan Butyum yun.
Kaasim.
Ito, mga kaasim. Mga kaasim.
Bakit may FMG dito?
<laughs> Ito mga kaasim dito.
Sino
Hindi, wala Hindi, maasim.
Naamoy ko ng amoy pawis na ayaw itin.
Kaya mo, no?
Pawis pare.
Nanahimik eh. Nanahimik talaga eh.
Nanahimik talaga sinabi.
<laughs> Na-stuck up siya. <laughs> Na-stuck up kahapon na nawala na signal yung Bluetooth.
Tama, power off lang.
<laughs> Disconnected.
Power off.
<laughs> Na ano eh.
Power off.
<laughs>
Nakakatakot sa ino.
Kaya, Derek, sulitin na natin habang mayroon pang pagkakataon.
Oo nga.
Habang maaga pa.
Balik tayo kay Derek.
Oo.
Minsan na lang tayo makakita ng dagat na ganito.
Oo. Mga kasama ang katrabaho mo, tropa mo.
Eh, si Miles kasi, ano lang siya, minsan lang daw siya makalabas kasi hindi siya pinapayagan.
Tanga na ito, iniwan yung tsinelas niya pag napunta doon.
<laughs> Hindi, joke lang. Hindi, bihira lang siya talaga lumabas.
Sana umalon.
Taong bahay, no?
Taong bahay. Kaya pag naghanap kayo ng mga kasambahay, ito, pwede niyong arkilahin si Miles. <laughs> Taong bahay yan. <laughs>
Yun, ito, nag-i-enjoy-enjoy at nagre-relax-relax kami.
Malat ba? Eh, sabi mo kay Noe, dagdagan ng tubig.
Umihi ako eh.
<laughs>
Umihi ako eh.
Ito, kaya daw maalat, umihi daw siya ngayon. <laughs> Ito, tingnan mo, kunin mo to.
Ay, nabato to.
Ay, cucumber, si cucumber. Kunin mo. Yan, yan. Kunin mo. <laughs> Niloloko ko lang siya na si cucumber yun, pero di ko na maalam talaga kung ano yun. Ayan. Sarap dito sir, maganda kasi hindi madamo. Puro buhangin dito, oh, buhangin. Pag mag-ano pala kayo dito, dapat naka-slippers kayo kasi medyo yung parte doon madamo. So hindi natin alam, baka meron minsan may matulis na bagay, maano yung paa nyo. Pero dito sa banda dito sa may parang dulo niya na may harang, pwede na tayong magpaa dito. Ayan po mga kagalaw. San. Papunta kami sa may parang bridge. Ayan. Lakad-lakad lang. Lakad.
Lagyan na lang natin ng alambre to.
Hindi, meron pa ako yung tsinelas dyan sa sir.
May pandikit ako doon, kaso.
Yung pang drive, ano ko to eh, pang drive-drive ko. Masarap kasi ito pang nagdala eh.
Kaso paano yan? Mabato to eh. Mabato dito eh.
May pandikit ako doon.
Aray ko.
Aray ko. <laughs>
Dahan-dahan lang tayo. Lakad to natin.
Nakadali ko yun.
Baka matipid pa ako. Itak. Ayan yung ginamit ni Lapu-Lapu. Snorkeling niya. <laughs> Snorkeling. Oo, ito na yung sandbar. Yung kanina. Ayan, may wave na oh. Dito pala, maganda, may wave na oh.
Eh, pwede mag-surfing dito.
Nagkaka-wave na. Oo, pwede. Babaw.
Yung maganda pag natuyot eh. Yung magandang kurba-kurba na ganyan.
Oo. Hmm.
Parang dinisay.
Mga kagala, ngayon na yung araw ng pag-uwi namin. So, nagliligpit na yung mga kasama ko. Ayan sila. Kanya-kanyang ligpitan na. O, nangyari? <laughs> Marami langgam.
Pinapak eh. Pinapak yung tabacho eh.
Oo nga, bahay pa <laughs> langgam ang laki. So, ngayon, kailangan ko na rin magligpit ng mga things ko para makauwi rin kami ng maaga ngayon. So, sobrang dilim. Ayan guys, sobrang fog ito. Wala ka na makita oh. Ingat-ingat tayo dito. Ayan oh, sobrang fog niya. Yung mga nagtitinda halos di mo na rin makita eh. Ayan, so kailangan dito medyo lakasan mo ang ilaw mo para makita ka talaga nila. Mapansin ka. Ayan. Mga kagala, ingat dito. Ayan oh. Sobrang fog. Ayan. Foggy. Mga kagala, pabalik na nga pala ako ng Manila. Natapos na yung aming outing. <laughs> Ayun, masayang masaya yung aming outing ngayon at nakapag-relax naman kami ngayong araw na to. So, ano rin eh, 2 days din kami dito sa Calatagan. So, ngayon ay kailangan na namin bumalik ng Manila kasi may mga trabaho pa kami bukas. So, paano? Mga kagala, tatapusin ko na muna tong video na to ha. Hanggang sa muli.
Let's make it matter, 'cause we will never ever come down. It looks like we made it. If your heart should break on the map of my mistakes, I'm here if you need me.